M S tayo mga ka-reels. Ito na yung isang natapos. Tapos yung isa yan. Bali apat kanina ito, kaso lang hindi ako nakapag-video. Dahil wala akong nagawa ng video mga ka-reels. Ito yung ginagamit na ng pagkain ng baka. Dalawa yan, nandun na yung isa. Pinarado ko na dun. Natapos din yan. Yun. Ang gawain namin. Mamaya ulit sa mga koral. Ito, tapos na rin itong reserva namin na vulcanize. Ito yung panggiling ng damo din to. Parang yan. Hmm. Mga ka-reels, salamat sa walang sawang panonood sa mga reels ko. Ingat po tayo lagi. God bless po.